Eto, Kuya Rab, madami kasing nagsasabi na Team Brooks daw at si Kalingap Dan ang isa sa mga sumisira sa community ng Kalingap. Ano pong opinion nyo doon or totoo ba?
<laughs> Para sa akin hindi kasi hindi naman sila yung nag-aano sa akin eh, nagpapa-stress sa akin. <laughs> Kasi para sa akin, nakakasira sa Kalingap yung nagpapa-stress sa akin or yung nagbibigay ng problema sa akin gaya ng mga ano, yung mga yun na nga, yung mga bashing, mga bashing sa bawat love team, mga sinusuportahan, yung pagkakawatak-watak ng sinusuportahan, tapos yung mga fake pages, mga reactors na hindi naman talaga tama yung ginagawa, kumbaga nagpo-promote ng bashing lalo. Yun yung talaga nakaka-stress sa Kalingap. Hindi naman kasi si Dan, kahit anong mangyari, ano siya eh, talagang nanatiling loyal siya sa akin. At hindi niya mas pinili ang humiwalay or magpasakop sa sponsor. Talagang Kalingap talaga siya or yung respeto niya sa akin at kay Kuya Val, andyan. Hindi siya umalis.
Wow. So eto kuya, sa mga reactors ng Kalingap, ano ba ang talagang trabaho nila? Tirahin ang kapwa Kalingap o ipagtanggol ang Kalingap sa anti-Kalingap?
Sa ngayon kasi halos konti na lang yung kinoconsider kong reactor ng aking ano, ng Kalingap. Yan sila July Paunil, sila Kuya Jens, sila Kuya Nel. Sino pa ba? Yan, yung mga good vibes reactor.
Kuya Marciano.
Marciano, sila Jason Albasan. Yung mga hindi nagpo-promote ng negativity, yun na lang kinoconsider kong reactors. Pero yung mga ano, wala. <laughs> Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. Di na, kumbaga, hindi ko sila maipopromote kagaya nung kina Ninong July talaga na okay yung paggawa nila ng reaction video.
Ito kuya, para lang clear din sa mga reactors natin, ano ba talaga dapat ang nire-reactionan nila? Mga charity vlogs, negative issues, love team, ano po ba?
Ano kasi, wala tayong magagawa dyan kasi mga reactors talagang mas gusto niyan mga issue eh. So, mahirap nang kontrolin yan. Siyempre, content, views, yun ang goal nila. Kaya, hindi natin sila mapipilit na kung ano yung reactionan nila. Basta ako, focus lang ako sa mga scholars ko, pabahay ko, may sponsor o wala. Basta hanggat may nanonood sa atin, susuporta, doon lang ako. Sa mga issue, sa mga reactors, no comments, di na ako mangingialam sa kanila. And kasi mahirap yan kasi channel nila yan eh. Channel nila yan. Kaya ano, basta for me lang talaga, ang mga gusto kong suportang reactors, yung hindi naninira, hindi nag-ano ng, hindi nagke-create ng negativity, hindi one-sided, at sinusuportahan ang aking ginagawa.